Iso.
Ew! Ano yan?
Yan guys, nandito kami sa bumalik kami dito sa bahay nila Brent. Ayan oh. Pero walang tao dito. Baka sakali kami dito na baka nandito yon si Brent at saka yung kasama niya. Pero walang tao dito. Kasi sobrang ikot na ikot na kami dito sa lugar, dito sa bundok na to, pero wala kami na kita. Kaya naisip namin ni Angel na balikan dito sa bahay nila Brent. Baka sakaling ano, nandito si Brent. Pero wala. Yung loob nila ay bukas lang loob. Pero tingnan ko yung ano, itaas. Baka sakaling ano, tingnan ko muna yung itaas, guys.
Ako dada, subusin mo ako dada.
Ako, oh.
Subusin mo ako kay tignan ko. Palagi akin. Ako. Tignan ko.
Dito lang.
Hindi dada.
Tunog ka diri.
Wala na.
Tulog, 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 tulog.
Walang tao dito. May tao dada.
Tulog na, tulog. Tanawa ko sa mga kuan. Ah, dito. Bawak na pala. Kasi nara sulod. Tara. Ha?
Wala may kanang mga kuan na murag rinar di ka na iyang gibilin-bilin. Wala man mga botelya diri oh.
Wala ila ra sa sulod.
Wala na to.
Pero na yung mga sanina.
Wala kahoy naman. Ug gani po to. Wala gyud sanina dito. Ay, now do dito. Wala po di ay.
Do, ako do. Bila na ka. Ta, tanan ako.
Dili da. Wala ang ebidensya dada.
Wala. Botelya.
Ano sa pama?
La! Ano to?
Hindi.
Ano yan, dada? Ano yan, dada?
Inyo bisa.
Meron din ito, oh. Ano yan? Wala na yung may loob. Ay, ito may loob. Wala. Ano ka, ano? Ito na, oh. Ito. Mukhang pagkain nila. Makain na, dada. Baka pagkain nila yan. Dada, oh. Murag itlog pa sa nito. Itlog sa itlog.
Lagay mo dyan.
Ha?
Lagay mo lang dito.
Wala itong ebidensya. Silhig raman, may kahoy. May kahoy.
Wala ka na ibang nakita dyan.
Ito mga botelya pero wala na sila ang laman. May dahon. Ito kamera mo. Pwede ka nga nag-video. Ano?
Wala na.
Wala na.
Okay, baba ka.
Bakit hindi pwede gagamitin yung portahan?
Na ano, gilak mo na ka.
Wala man. Wala may lock.
Sige, dito na lang ka baba. Dito ko na lang baba. Dito ko na lang baba. Wag na dyan.
Wala na nga. Mukha, ano kaya ito? Ito po, nakuha ko po ng ebidensya. Maliit ra po, oh.
Ito guys. Ito yung nawala na ba?
Yan ang pinaka po na mukhang ebidensya, Joshua. Dada, iyabi daw ya dada, iyabo. Baka anong laman niya. Ayan. Mukhang meron silang, ano yan ang ginagawa nila doon. Mukhang meron pang laman.
Napakabaho.
Baho.
Iso.
Ew! Ano yan? Ano? Eh! Mga bangbang. Mga bangbang man na sila dada. May tubig po. At may pong ganyan. Ew. Mukhang meron pa silang ipainom yan. Eh. Buhay pa sila, dada? Hindi na. Ay, ka. Gawin nila yung pagkain o hindi?
Iwan ko. Iwan ko.
Ay, may asin, oh. Asin niyan. Mukha yung asin eh.
So, ayan guys. Yung loob na pasok na ni Angel yung loob.
At wala yung ebidensya rin.
At wala nang
Meron ako na imagination na dapat may naglingkod yan na nakakalo. Akala ko ba, akala ko, mga ganun ko.
Oh.
<laughs> Akala lang ko, hindi ko.
Asa?
Na yan, oh, meron ako na imagination, imagination ko lang. Na may naglingkod daw dira na yan ang kalot niya.
Ah.
Yan ang kalot niya. Mga yung nakikita ko, <laughs> anak ko.
Okay. Ngayon, kasi wala sila Brent dito at saka yung kasama niya.
Dada.
Oh.
Meron ako narinig na, hmm?
Ay, kampag man yan.
Ano yan?
Baki.
Tatlo na baki. Huwag mo yung hawakan, dada.
Ano, baki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Bakit nagpilit ang uban? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ayun pa, baki isa.
Ang sayang po sa bahay. Ang ganda po. Maraming baki.
Ha?
Maraming baki.
Maraming baki dyan. So wala dito ngayon guys.
Mukha ako natakot. Mukha ako natakot pagsabi ng ano yun? Mukha, mukha. Ang kain ba ko na? Baka dada, bakit naglahi yung ugali ni Brent? Baka gipakain siya ng doon. Yun.
Hindi naman siguro. Bakit mo nasabi?
Dahil marami pa man. Marami pa man at hindi man ganyan si Brent, di ba?
Mm.
Hindi baka ginagaw, baka na kanang naloko si Brent sa pagkain. At yun, binigyan siya. At akala niya, ano, mukha siyang mura siyang, at pag tinyaw niya, mukhang lumahi ang ugali niya. Mukha lang, baka ang kasama ni
Yun ang sa tingin mo.
Baka ang kasama ni Brent kay kuan. Baka meron niyang ano yung power. <laughs> Meron yung magagawa ang kanang kaibigan ni Brent.
Hmm?
Kung hawakan niya, ay meron na magagawa na kagali ng poison ba? Poison, kumakain mo, ma-poison.
Hmm.
Or di ang kaibigan ni Brent ang nagturo sa kanya ang bakit siya na ganyan. Baka ang sabi niya, "Hoy, hindi yan pwede. Ito oh. O, di ba?"
Kailangan nga natin hanapin. Hanapin nga natin si Brent dito sa kanila.
Ay, baka merong maiwan sila na ebidensya.
Hindi tayo susuko hanggat hindi natin mahanap si Brent. Kasi nakakaawa naman si Brent.
Ang sayang niya. Ebidensya. Ebidensya. Sure, ebidensya. Ebidensya.
So, doon tayo sa baba maghanap. Ha?
Oh, pero baka merong ebidensya siyang na kanang na bilin, saan bilin?
Natira.
O natira dito sa bahay-bahay.
Wala na nga sila dyan. Wala na nga sila dyan. Kasi umalis na siguro yun.
Baka dito sa masilip-silid. O di meron silang nahawak at yun, nahulog. Ano?
Ta, doon tayo sa baba maghanap.
Mali. Nasaan ka sila?
Tayo na. Yung ano, yung kunin mo yung ano natin, yung sundang.
Ang problema po dahil po kung meron nandun sila ba?
Kaya nga hanapin natin. Kunin mo yung sundang.
Halika, dada.
Kunin mo yung sundang. And guys, ngayon guys ay dito namin hahanapin si Brent sa baba at saka yung kasama nila. Kasama niya yung batang isa. Doon namin hanapin. Halika.
Dada.
Guys, dito namin hanapin sa baba. Angel, diyan ka sa likod ko ha.
Ito. Dada, kunin mo ako.
Ha? Hindi pa ako naka... Uy! Ang hirap! Ano ba? Dada! Wait lang. Wait lang, Dada. Wait lang, Dada. Hawak ko sa kamay mo.
Hindi ka. Baka sakali guys, nandyan sila sa baba. Tahimik lang tayo ha. Tahimik lang tayo ha. Baka marinig tayo. Baka marinig tayo, tahimik lang tayo. Ha? Magmasid tayo doon sa ano, sa baba.
Baka meron silang ginagawa dito para mahuli tayo.
Kaya nga matahimik ka. Kaya nga tahimik ka no. Yan, dito kami sa baba guys.